Ayan guys, so uwi na kami. Uwi na kami. Ayan siya si Jen. Okay, riba na. Kasama namin si Jen. Aray. <laughs> Para yung video ko. Natapilok ako dito. <laughs> Kakatawa ang itsura ko guys. So ayan, uwi na kami dito guys. Kasi ayan nga, tanghaling alas 12 na pala. Ayan si Father. Oh, ayan si Father. Ay, Tiyo! Di ba kasi nakakan? Mala! So ayan guys, uwi na kami. Guys. <laughs> Ganyan mga itsura namin guys pag nanaw na kami. Pauwi na kami. <laughs> Tingnan mo mga itsura namin guys. So may madadala kami. Galing kami kasi sa ano. Galing kasi kami guys dito sa pa. Ayan o, tingnan nyo yung mga pili dito. Ang bababa na ng pili. Ayan o. Tingnan nyo guys, oh, yung pili. Oh, ayan o. Ayan o, yung pili niya oh. Ayan o, ang bababa ng pili. Oh. Ayan o. Ayan o. Ayan o, ang daming pili dito guys. Ang baba lang. Hindi sila nag-ano. So ayan siya guys. Ayan. Uwi na kami. Lalakarin na lang namin kasi hindi namin dala yung sasakyan kasi nga ano. Kasi nga hindi naman kami dun kasya. Kaya sabi lalakarin na lang namin at saka exercise. Sobrang layo nga guys. Sobrang layo. Ako nakapayong ako dito guys kasi nga ano. Ay, parang I smell ano. <laughs> Ay, ay grabe. Ay. Ah. Ay, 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 gilid-gilid ka mo. Gilid-gilid. May, ano, may motorsiklo. Ayan, guys. <laughs> Ayan, oh. Ayusin mo dyan ang paglalakad mo, Jen. Ah, ayusin mo dyan ang paglalakad mo. Ayan. Ayan si Pa. Ayan si Jen. Ah, tapos may isang pogi, oh. Ayan. Ay, grabe. Ang layo pala kayo nalalakarin namin. Tanghaling tapat na hindi pa kami nagkakain ng ano. Hindi pa kami nagkakain. <laughs> Si Jen, oh, bagay. Jen, bagay ka Jen.
Pasmana kami!
<laughs> Ang bit-bit ni Jen, oh, bagay. <laughs> Nanguha kami.
Pili! Kaya kami pobre!
<laughs> Nanguha kami ng pili doon sa ano. Nanguha kami ng pili. Tapos kasi gagawin namin na ano. Ang sarap-sarap kasi yung pili na inaano sa may ano, yung gulay. Ang sarap-sarap. So, ayan. Ayan, guys. O, diba? Nakita nyo na. Grabe pala guys talaga dito paglalakad mo. Yes, ever you're in my arms again. This time I love you much better. This time. Ang ingay ko dito guys. Ang ingay-ingay ko.
No.
Say ito dyan. Ay, ay, may aso. <laughs> Takbo!
Parang buhana. Ano matingpak.
Balik ka paribok, che.
Ya, ano mga tayo sindig.
Ano pa mo widening?
Yung widening na wala.
Ay, ikaw kayo.
Hala.
Sabay pala ni Dixo ko ni Art ko.
Oo. Ayan, ito na yung ayun, oh. Bagong kalsada. Oh, ayan.
Tuwi na.
Oh.
Pa, tuwi na pa, ano?
Kakabagay ni Paka Art.
May balkon baga na daraw.
Oo.
Oo.
May picture nga na ako dyan dati. <laughs>
Iyon na naman.
Yun na, yung susunod doon.
Ayan. Ba.
Ini, ay na.
Ayun.
Ah, ito na yung bagong kalsada dito sa farm.
Pa, hindi pala Paka Art. Iyo mga
Ayan. O, di ba? Walang katao-tao dito. Wala kayo ditong katao-tao. Kami lang dito ang dumadaan, no? <laughs> Kami lang. Ganyan ang buhay namin dito sa, ano, sa baryo.
Sa barrio.
<laughs> Ayan, o, ayan. Maglalakad. Ganyan, o.
mataglayo.
Tanghaling tapat na yan. Maglalakad kami. Ayan, nakita mo yan, oh. Oh, ang init-init. Ako lang nakapayong. <laughs> So, ayan. Kakapagod. Pagdating natin dun sa bahay, kakain tayo ng marami.
Oo, diyan makasumabig sabi kong swimming pool yan, dyan.
Arin pa. Ay, ito, may bagong resort pala dito, guys.
Isay pa.
May resort na dyan.
Ayan, oh, may bagong resort dito. Di.
Magayunon ka, sa sirong kan man ah.
Ay, oh, yun ang pagdaming anahaw dito, oh. Tingnan, oh, yung puro anahaw talaga, oh, yan, oh. Oh, halingin mo, lahat anahaw talaga. Oh, yan, oh, lahat anahaw, oh.
Gare pa sa kuya na di dumasayang di.
Oh, lahat anahaw. Tingnan nyo yan.
Magayon ka din ah, napasiri niya, dyan ang.
Ang resort. Yan, guys, may bago naman dito yung resort. Yan. Magsiswimming ako dito.
May dakula ng swimming pool dyan.
Oh, may dito.
Sa makaribs kita.
Ah, ayan dito, guys.
Ah, bigyan na diyan.
Ah, dito guys, papunta may bagong ano dito, oh, resort. Oh, ayan, oh, pupunta kami din sa resort. Eh, bakit di na? Ayun, oh, dyan, oh, pupunta dyan ang bagong resort. So, ayan. Grabe pa. Ang dami pa namin lalakarin.
Na, oh, sa baba mo, yung puro bandera nito.
Ha? Pa, grabe pala dito ang ano pa, oh, anahaw. Ade. Ayan baga, may ano na baga, parang may mga banderitas na.
Yan, ano, ito na.
Ah, nag-open na siya pa?
Nag-open na kang sa banda.
Ayan, nag-open na pala yung bagong resort dito. Ay, magkikiswimming din kami. Eh.
Pero na may entrance pa digda yun, nag-gate na.
Ah, magkano bang entrance?
Hindi kaya
Magsiswimming kami sa pool nyo.
Oo, yan yung gate.
Sana may discount kami. Mga kapitbahay nyo kami dito. Ayan, ito pala yung entrance yan guys.
Ah, dyan na.
Oh.
Hindi, pamantala na.
Mukhang pa man masyadong develop. Yan guys.
Ah, hindi na dyan ka.
Parang nahilo-hilo na ako dito sa kalalakad. Pa, bako yun pa so ano, parang rambutan pa, dahil pang bunga.
Gusta.
Rambutan ba ganyan? Pa, uni pa, oh, rambutan.
Bulala.
Rambutan yan, oh, bulala rambutan, pares yan.
Buko.
So, ba't yun may nagbunga na?
Yung kala niyo dyan, rambutan na. Mabuhay.
Ngunyan?
Upig. Hindi ko maubos na.
Uyo, sayang, dako lang nanti.
Kaya rambutan.
Oh, sayang.
Ito magi.
Sa hindi tumagi. Hoy, Mel! Hindi tumagi dan. Hindi tumagi.
Ayan. Ayan, pagod-pagod na kami.
Mapagal man magparaan ka na ano. Lalo lugod nagabugat ang paghanap buhay.
Sige, sige, tamagi pa.
O, digdi sa
Dalan abre. Ano yan, rambutan pa na, dami.
Oh,
O, yan o.
Ay, ayun, may rambutan man.
Ayan ang rambutan.
<laughs> Ayun guys, oh, may rambutan.
Hindi nga tayo sa itaas ang gano'n.
Pakita ko sa inyo ang rambutan, oh. Ayan.
San Luis baga?
Ayan, oh, rambutan, ayan. Ayan, oh.
Yan, San Luis baga ako.
Ayan, oh, ang daming rambutan, oh. Ayan, oh, sa taas, oh.
Ay, sige sa hindi.
Oh. Ayan, oh, rambutan.
Ha?
Ayan, oh.
Ano, rinugo na sa
Kaya na Ne?
Uy, nasa taas, kaya solo na.
taas, oh.
Ayun, oh, may rambutan sa taas, ayan, oh.
Ayan, oh, rawog, oh.
Teka, teka, papakita ko nga.
Tukdulon ta.
<laughs> Hindi, hindi, papipicturean ko lang. Ayan, oh, rambutan yan sa taas, oh.
Sige, tayo kita.
Kaya kadigdi sa marada.
Ah, sige na. Oh, ang daming rambutan yun.
Rinugo na, oh.
Oh, aren. Oo nga, halang kawon. At ata, nasolo ito duman.
Kuya,
So, ayan.
Makaragit ako.
Ayan. Malapit na kami.
May tubig din.
Yan, ay, ibo yan.
Malapit na kami. Dito na kami.
Mapada.
Di man ang dapat. Dito talaga agi kay sa duman, no. May ayam duman. Ay.
Diyan.
Kaya yung naman kami nag-agi pa sa balyo duman. May sabi ayam duman. So, ayan.
Kita magkakita gaya.
Dali, picturean mo ako, idol. Video mo ako.
May kaput.
Dali. Dali, video mo ako. Video mo ako, da. Ayan.
Anong ano ini? Anong tinampo ini apod?
Ito, ringcone. Diba kami sa ringcone? Andito kasi yung bahay namin. Tinatago namin ang bahay namin. Ayun namin nakita. Andito lang. O, ayan, nakita nyo yan?
Rainbow.
Ganito ang bahay namin, no? Kaya, kung mag-aasawa kayo, huwag kayo mag-asawa sa katulad namin dito, oh. Tingnan nyo. Ang dadaanan namin dito. Aray, ko, teka nga, iling. O, tingnan nyo. Ito yung ano namin. O, dito yung sala-sala namin, o, tambayan namin dyan.
Kusina.
Yung kusina, dyan yung kusina. Tapos, ayan. O, ang dami nito kami. O, andito, oh. Ito, ang layong ang tawag dito, layong.
Layo. Oo. <laughs>
Joke. Ayun, guys.
May basol, may basol!
Ay, may basol.
May igad.
Ay,
May igad, may igad.
Kaya guys, huwag kayo mag-aasawa ng katulad sa akin na dito, oh, ang bahay.
May igat, may igat.
Ang layo.
May igad, nag-igad na.
Oh, may igat!
Ang layo. So, ayan. Makikiranta kami dito. Huwag na tayo maingay. Yasi, babay na. Kasi bawal dito maingay. Maingay.